Tinatanggap ko ang lahat. Serbisyong Analytical na Nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Titingnan natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Genmab Y, ticker Y A E. Ginawa ang pagsusuring ito batay sa data noong Marso labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Genmab Y nabibilang sa subkategory Cancer General, isang daan at apatnapu't apat na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay walo sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na walo puntos para sa Genmab Y. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Genmab Y at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang stock Genmab E F nagpakita ng dynamics ng minus tatlumpu't tatlo punto anim porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labing-anim na punto lima percent. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Genmab Y ay U S dollars labintatlo oras dalawampu't tatlo minuto bilyon. Na may market capitalization ng subkategory na U S dollars isang daan at apatnapu't anim bilyon. Genmab A account para sa isang bahagi ng siyam punto zero apat tatlo porsyento at isa sa mga medium-sized na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars lima punto zero siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars limampu't anim bilyon. Genmab A na bumubuo ng isang bahagi ng siyam punto isa anim apat porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng stock exchange at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Genmab Y sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay siyam punto zero apat tatlo percent. Ang capitalization ng balanse ay siyam punto isa anim apat porsyento.
Ito ay isa porsyentong higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang mga obligasyon sa utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollar zero punto isa lima tatlo bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa tatlo porsyento ng equity. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay labing isa punto pito. Ang average sa subkategory ay zero, na mas mahusay kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo isang daan at tatlumpu't tatlo milyon. Inaasahang magiging U S dollars isang libo isang daan at tatlumpu't siyam milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan, na zero punto lima porsyento higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory. Mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay apat punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay pito punto anim na apatnapu't lima porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga indicator sa subkategory. Mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo isang daan at dalawampu milyon. Inaasahang magiging U S dollars tatlong libo isang daan at apatnapu milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Isa porsyento na higit pa kaysa ngayon. Pagtatasa sa pagganap ng inaasahang mga dami ng benta sa hinaharap kumpara sa pagganap ng mga subkategory na kumpanya. Mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay tatlumpu't anim punto tatlo porsyento, na may average sa subkategory na minus animnapu't lima punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at isa punto walo porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay lima punto pito siyam dalawa porsyento, na limampu't anim porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng kasalukuyang presyo ng palitan ng kumpanya Genmab Year, sa halip patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng apat na libo siyam na daan at dalawampu't siyam thousand dollars. Samantalang sa subkategory ay mayroong tatlong libo isang daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay limampu't anim punto isa porsyento. Pagtatantya ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory. Matitis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay apat na daan at dalawampu't dalawa punto dalawa libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay minus dalawang daan at pitumpu't isa punto pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay U S dollars anim na daan at siyamnapu't apat thousand. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory. Mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang libo isang daan at animnapu't tatlo thousand sa subkategory na apat na daan at labinlima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at walumpu porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory. Mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa zero punto apat porsyento na may average para sa subkategory na pito punto tatlo porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng posibleng panganib ng isang maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R E S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't lima porsyento para sa kumpanya Genmab I A. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay limampu porsyento. Potensyal, ang mga bahagi ng subkategory ay tinatayang katumbas ng halaga ng mga pagbabahagi Genmab I A. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu punto pito siyam. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't isa punto pito lima. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang limampu't tatlo porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng impormasyon ng stock valuation at reference system GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel Genmab I A. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng deal sa pagbili sa presyong U S dollars dalawampu punto walo.
Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't dalawa punto pito tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa labing walong punto walo pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay ang order ay naayos ng nakapag-iisa batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Abril labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, E L E L, ay magiging isang balancing sell order. Ang isang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay mai-publish o na-publish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System.